In this episode nga pala ay wala munang minivan content or wala muna si Makmak. Ngayong araw ay samahan niyo ako sa adventure na gagawin ko ang pagbabiyahe kay Lalamove at Joyride. Kaya sa mga interesado na mag-apply dito sa mga application na to, panoorin nyo na lang ito. And isa rin talaga to sa main source of income natin. Kaya tara, samahan niyo ako sa adventure ko.
Hello po.
Hello?
Hello ma'am, good morning po sa Joyride po.
Yes po. Ah, yes po, yes po.
Apo, ma'am, ah, confirm ko lang yung ah, booking. Bali food po, no?
Po po.
Ipapadala na. Bali, okay, kasya lang, kasya po ba siya sa box, ma'am?
Opo, opo. Lunch box lang siya. As in, maliit lang. Oo, kasya siya.
Ah, sige, sige ma'am. On the way.
Na- Nakatag lang siya.
Ah, sige ma'am. On the way na po ako, ma'am. So, nakuha tayo ng first book yaw and pipick upin natin siya sa may parang two point nine kilometers away from sa atin. Joyride delivery to. Um, pagkain ipapadala. Let's go. Block six. Ay. Saan po kayo dito yung...
Seven. At even kasi to eh.
Ah,
Ito lang. Ay, nandito yan.
dito po.
Oo.
Sige po.
Ayan, one kasi to eh. At even. Diyan lang.
Ah, okay. Salamat. Block six. Okay po yun, ma'am.
Kaya, akin na GCash?
Aba, okay lang. Gutom na ba, ma'am? Sorry, layo nung.
Okay lang.
<laughs> Bibilisan ko na lang po. Iwan na lang sa lobby. Alright guys, so nakuha na tayo ng first booking kay um, Joyride. Actually, nakuha natin is um, delivery. So it's fourteen kilometers away from here, from San Mateo going to Diliman. And ang fare niya is one hundred eighty-nine pesos. So ayan, on the way na tayo. May delivery rin pala si Joyride ha, sa mga hindi pa alam. May delivery rin po si Joyride. And alam ko pwede kayong mag-apply kahit na pro kayo sa Joyride. Basta kung delivery lang yung apply ninyo. So ayan, on the way na tayo sa may drop off. Wala nang double-double book to. <laughs> Let's go. Hindi papas.
Bago nga tayo makarating sa may drop-off point, eh nagpagas muna tayo ng one hundred seventy pesos.
Okay.
Sir, mag-iwan lang po pagkain. Kay, ayan po. Hans? Ah, ayan, Sir Hans. Okay, okay na po. Thank you po. Ayun guys, bali na-drop na rin natin yung first booking natin, bali Joyride Delivery. Kumita tayo dyan ng two hundred pero pinanggasan natin ng one seventy. So, meron na tayong thirty pesos. <laughs> So hindi ganun kadami yung booking ngayon dito kay Lalamove, parang pasundot-sundot lang. Sobrang konti lang, tapos may mga wallet, tapos may pooling. So ayoko na talaga kumuha ng pooling kasi sobrang lugi talaga ng pooling kahit sabayan mo ng ilan.
Sleep every
Tapos ngayon, try natin mag-auto-accept. Yun lang yung medyo disadvantage ng Joyride. Pag hindi ka naka-auto-accept, hindi ka priority sa booking. So try natin i-auto-accept, baka mapasukan tayo. Pero most likely, gurami yung papasok na ito.
After nga niyan ay nakakuha tayo ng booking kay Lalamove papuntang Valenzuela.
Po?
Apo.
Ah, ayun. Sir. Ito lang po ba, sir? Doon na yung bayad sa kanya, sir?
Apo, sir. Sorry, hindi ko lang na-edit na dapat ang payment ko.
Ah, okay. Sige, sir. Thank you po. Message ko lang kay sir pag nadala. Thank you. Alright, guys. So, nakuha tayo ng booking from here sa may Diliman going to Valenzuela. It's twelve kilometers for uh, one hundred thirty-five pesos. So, ayun. No, nakita niyo yung pinagkaiba ng booking kay Joyride tsaka kay Lalamove. Pero regular to, ah. Pero minsan mga tol, uh, may mga times na mas malaki yung fare ni Lalamove kaysa kay Joyride. Kahit yung M C Taxi ni Joyride mas malaki. So, iba-iba rin talaga. And yun, on the way tayo sa may Valenzuela. Let's go.
The leaves they left behind. Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter.
So, dito naka twenty-nine.
Tawagan mo lang, sir. Pagkain siguro.
Ako makain.
Ano yan, sir? Ano?
Documents lang, sir. Delivery. Ito po.
Yes po.
Ma'am, sa ano po, Lalamove po.
Papuntang saan po?
Ay, ano po, delivery po, documents.
Ah, magkano po?
Ano lang po, one thirty-five po.
Sige.
After almost ten minutes sa pag-aantay eh nabayaran na rin tayo ni drop off. Sa totoo lang, sa ganitong trabaho, pag pinasok mo ay kailangan eh mahaba yung pasensya mo. After nga niya na nakakuha tayo ng booking, dito lang din halos sa may kabilang kanto.
Sliding window. Ayun, nakita ko na.
Abono ba ito? Ay, wala pong sinabi.
Dito ay nagulat ako dahil hindi pa pala bayad yung item. Kaya ang ginawa ko eh tinawagan ko yung customer.
Brother, hello.
Hello, sir. Apo, sir, ako po yung sa...
Ah, ako yung tumata- tumatawag ako sa iyo eh. <laughs> Oh,
Ah, okay. Actually, sir, nandito na po ako sa may pick-up location.
okay.
Apo, ah, bali, ah, babayaran niyo po ba to, sir? Or abono po?
So, pwede mo bang abunuhan muna? seventy-five lang naman.
Ah, pwede naman, sir. Kaso may additional to, sir, na abono service, sir.
Magkano?
Ah, fifty lang po.
Eh, hindi eh. Sige, sige pa, kausapin ko nga.
Ah, ito, ito, ito po. Alright guys, so nakuha tayo ng booking bali from here sa may Valenzuela going to Diliman, Quezon, um, Quezon Hub pala. And ang fare niya is one hundred nineteen pesos for nine point three kilometers. Actually kanina nagpapabono siya pero um, may additional kasi yun na fifty, which is hindi niya nilagay yun sa booking. Eh, para hindi masana yung mga ibang customer na minsan kasi may mga barat na customer na ang ginagawa, hindi sila nagpa- nag-add ng abono booking or purchase service para makatipid nga naman sila. Pero pag walang ganun nakalagay sa inyo, ang gagawin ninyo mga tol is magpa-add kayo. Kunyari, walang ganun sa booking tas gusto nila magpa-abono kahit magkanong amount para um, aware na rin sila na may, ano, may charge talaga yung pag-aabono ng mga rider. Siyempre, sariling pera na rin yan. So, ayun, on the way tayo sa may um, drop-off point sa may Quezon Hub. So, namin magtatanong sa inyo kung bakit hindi ako nagdo-double book. Kanya-kanyang trip na lang yan. <laughs> Let's go!
After nyan ay nakarating na tayo dito sa may drop-off location, and sa totoo lang medyo pinagantay tayo dyan pero wala na rin sa akin bago dahil karamihan ng customer ni Lalamove is ganito.
Alright guys, so bali na-drop na rin natin yung, I think, pangatlong booking na natin yun. So, hindi na rin natin sinama si sir. Pero, ayun, um, bali mag-abang lang tayo sa Joyride at Lalamove. Mahirap pa naman makakuha. Ang dami sana magandang booking kay Lalamove. Ang lalaki ng fare, kaso nga lang pahirapan. Oh. Ang ina, di natin nakuha mga tol. Dami, siguro naka-anim na swipe na ako.
After ng mahabang pakipagbakbakan sa pagsuswipe ay nakuha naman tayo ng magandang booking. Bali from here sa may Quezon Hub going to Taguig, it's one hundred ninety pesos for thirteen kilometers. Bali dito is nakuha na rin natin yung item, bali maliit lang na envelope.
Ay, ng booking, papunta naman siya ng Taguig. So, it's ilang kilometers ba to? thirteen kilometers for one hundred ninety pesos. Actually, kanina ang dami mga gandang fare. Parang like eight kilometers nasa two hundred. Kilala mo, pero hindi ko talaga siya makuha. So, ayun, on the way tayo Taguig ngayon. Let's go.
Bago tayo makarating sa drop-off, eh napadaan ako dito sa may paborito kong meriendahan dito sa may Scout Reyes.
Tsaka palamig po. Mang mangga. Ay, sige, sige na. Kaya na yun.
Okay.
Okay. Okay ah. Thank you po. Alright guys, so kain muna tayo saglit. Actually, pag napapadaan ako dito sa may Scout Tres, dito sa may Ellis, dito yung tindahan dito, um, bibili talaga ako ng ano, mga merienda rito kasi masarap. Kain muna tayo bago tayo makarating sa drop off. Let's go.
After nga niyan eh, nakarating na tayo dito sa mid drop off and medyo nahirapan ako sa pag-contact dito.
Oh, ito.
At dahil nahirapan nga akong kontakin yung customer, eh lumapit muna ako sa gwardiya para at least baka matulungan ako.
Ay, anong gagawin sir? Sorry.
Bali ang sabi niya is tawagan ko lang din, eh sinabi ko na rin na hindi sumasagot, eh mukhang wala ring may tutulong, kaya ang ginawa ko, tinawagan ko lang yung nag-book.
Ayaw sumagot.
Ganito ang tunay na buhay ng mga rider. May mga customer talaga na walang pakialam sa oras mo. Kaya kailangan yung pasensya mo <laughs> sobra-sobra dito.
Alright guys, so na-pick up na yung item and nakakatawa yung gwardiya kasi kanina hindi naman niya ako sinita nung doon ako. Tapos pinagilid niya ako kasi may dumating ata na boss. Tapos maya-maya, nandun ako sa gilid. Pagilid pa rin siya ng pagilid. Puta, hindi ko alam anong gilid yung gusto niya.
Hindi ko naman sa nilalahat, pero karamihan kasi ng gwardiya na na-encounter ko, parang ang late-late ng tingin na sa mga rider. Tsaka parang alam mo yung galit sila sa mundo. Kaya kailangan mahaba yung pasensya mo or mahaba yung pangunawa mo. But anyway, nakakuha naman tayo ng booking. Bali, sinugal ko na to, papunta siya ng Binondo, Manila. It's one hundred thirty pesos for twelve kilometers.
So yun guys, dito rin tayo naka-pick up sa may Taguig and papunta siya ng Binondo. It's twelve kilometers for one hundred twenty-two pesos pero ginawang one thirty. So documents lang, napakaliit lang mga tol. Hindi rin ako makapag-double po kasi natatagalan eh. Hindi rin ako nakakuha eh. Sobrang hina talaga ng account natin eh. Kaya yun, kaya sinisingle book ko na lang talaga. Po? Hello po, sa Lalamove po.
Bayad na po yan.
Opo ma'am, bayad na po.
Ate Des, patulong naman.
Sige po. Nandito ako ma'am sa may ano ma'am, sa may likod.
Likod lang na, te.
Bali dito ay nakarating na tayo dito sa may Binondo, Manila at hindi ko na rin papakita dahil hindi ko na rin talaga na video na na-drop ko na yung item. Bali proceed na tayo dun sa may booking natin na papuntang Quezon City.
Available. At the tone, please record your message. When you have finished recording, you may hang up.
Hello, Lalamove po. Nandito na po ako.
Kala ko medyo smooth na dahil pauwi na ako. Yun pala is madadagdagan na naman ng aberya nangyari sa atin kanina. Kaya kailangan pag naging delivery rider ka, eh madiskarte ka.
Tao po. Sir, Lalamove po. Lalamove. Baka mali ito, ma'am. Charot. Ah, isa lang naman.
Pwede. Hindi pa ako nakapag...
Okay, sige. Thank you po.
After nga niyan ay na-pick up na rin natin yung item.
Okay, bagong silangan. Pakalit lang ng item, guys. So, two hundred thirty ang fare niya.
Habang umaandar, sakto naman may lumabas na booking malapit sa drop-off at ito yung nangyari.
Ay, shit! Kinuha mo pa!
Hindi man ako pinalad na makakuha ng kasabay kay Lalamove, eh nakakuha naman tayo ng magandang booking kay Joyride at take note, same village lang sila.
Natin sa Joyride, M C Taxi to ah. Um, sa, malapit lang dun sa pagdadrop pa natin dun sa Lalamove. So, <laughs> angas. <laughs> Swerte. Let's go. Pick upin na natin.
At this point, nasakay na rin natin dyan si Ma'am Bali going din dun sa may drop-off natin sa may Q C. It's twenty-one kilometers for two hundred eighty-four pero binigyan tayo ng three hundred mamaya pag drop-off.
Quezon na, bisan diretso lang ma'am eh, no?
After nga nyan, eh, nakarating na tayo dito sa may drop-off. Bali, kumita tayo dyan ng three hundred pesos. Then, on the way na tayo dun sa may drop-off natin sa Lalamove. At sa di inaasahan, eh, nagkaroon na naman ako ng aberya sa last booking natin dito kay Lalamove dahil nahirapan na naman akong i-drop itong item.
Huling booking, nagka-aberya pa. Yeah.
Bale nangyari, eh, tinawagan ko si drop-off tapos sabi niya may lalabas daw na tao pero almost fifteen minutes ako nagantay dito, hindi walang lumalabas. <laughs> Kaya sa mga nagbabalak na maging isang Lalamove rider or maging delivery, M C Taxi pa man yan, eh talagang pag-iisipan mo ng maigi dahil ganito ang tunay na nangyayari sa isang delivery rider.
Alright guys, so after fifteen minutes, na-drop na rin natin yung last booking natin. Diyos ko, medyo na, ano ako dun. <laughs> Binigyan pa tayo ng aberya nila, alam mo, bago mag-out. <coughs> So, ayun mga tol, bali check natin mamaya kung magkano yung kinita natin. Siguro kita-kita lang tayo sa bahay. Didiretso na ako ng buhay. Malapit-lapit na rin naman sa akin. Let's go.
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah.